Alam mo bang sa likod ng mga tawa at kwento ng matatanda ay may mga lihim na hindi madalas binibigkas? Sa edad na 80, tila ang mundo ay nagiging mas tahimik, hindi dahil sa kawalan ng tao, kundi dahil sa pagbagal ng mga hakbang. Isipin mo, isang araw puno ng halakhakan, bukas, katahimikan. Ngunit narito ang hamon, huwag hayaang ang katahimikan na ito ay maging pader na naghihiwalay sa iyo sa mundo. Ang bawat kwento, bawat alaala ay may saysay. Sa video na ito, matutuklasan natin ang 5 matitinding katotohanan na madalas ikinukubli ng lipunan tungkol sa buhay matapos ang 80, mga katotohanang maaaring magdulot ng lungkot, ngunit kapag natutunan mong yakapin, magbubukas ng pintuan para sa bagong pag-asa at lakas. Kaya bago natin simulan, mag-iwan ka ng komento na nagsasabing, "Kasama ako," at huwag kalimutan na pindutin ang subscribe at bell icon para sa mga susunod na kwento. Tara, pasukin natin ang unang lihim, ang pagliit ng mundo ng mga koneksyon. Sa una, tila simpleng pagbabago lang, mas kaunti ang bumibisita, mas kaunting tawag, mas kaunting pagtawa. Ngunit unti-unti, nararamdaman mo ang bigat ng katahimikan. Hindi ito tungkol sa kalungkutan, kundi sa pagtanggap na ang dating malawak na mundong puno ng kwento at tao ay lumiliit, at may halina sa pagbabalik sa sarili, sa mga taong tunay na nagmamahal. Ang mga dating kwento at alaala ay hindi lang basta nakaraan, sila'y mga kayamanang dapat ingatan. Hindi ito kahinaan, kundi isang paalala na sa bawat paglipas ng oras, mas lalong lumalalim ang kahulugan ng buhay. Maliit na problema, malaking epekto, ang katawan pagkatapos ng 80. Sa pag-abot ng 80, hindi lang basta bumabagal ang katawan, kundi unti-unti itong nagiging mas sensitibo sa maliliit na pagbabago. Isang simpleng sipon na dati nawawala sa loob ng ilang araw, ngayoy tila isang linggong laban. Ang maliit na pasa, dati kusang nawawala, pero ngayon, parang ayaw na gumaling. Nakakagulat, di ba? Kahit gaano ka pa kalakas sa tingin mo, kahit gaano pa kasigla ang loob mo, mapapansin mo na ang dating simpleng pagbangon mula sa kama ay nagiging hamon. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na pagbabago, ito ay tungkol sa kung paano mo tinatanggap na ang dating normal ay nagiging mas komplikado. Maraming matatanda ang itinatago ang ganitong karanasan, parang normal na bahagi na lang ng pagtanda. Pero sa totoo lang, hindi madali ang makita na ang dating mabilis na paggaling ay mabagal na ngayon. May kasamang takot, pagkabigo, at minsan, lungkot. Ngunit tandaan mo ito, ang kaalaman ay kapangyarihan. Ang pagiging maingat at ang pagtanggap sa bagong limitasyon ng katawan ay hindi kahinaan, kundi karunungan. Ito ang panahon na marunong tayong magpahinga, uminom ng sapat na tubig, at bigyan ang sarili ng sapat na pag-aalaga. Hindi kailangang patunayan na hindi ka pa rin natitinag, sa halip, tanggapin at pahalagahan ang lakas na natitira. Sa bawat hakbang na may kabagalan, may kasamang karunungan.
Sa bawat pahinga, may paalala na ang katawan natin ay may sariling paraan ng pakikipag-usap sa atin. Kung nakaka-relate ka dito, i-comment ang number 2 sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang bell para sa mas marami pang kwento. Ang hindi nakikitang pagkawala nawawala sa mga mata ng lipunan. Mapapansin mo ba kung paano, paglipas ng mga taon, parang unti-unting nawawala ang presensya mo sa mga mata ng lipunan? Sa pagpasok ng silid, hindi na bumabago ang enerhiya tulad ng dati. Kapag nagsalita ka, may mga pagkakataong tila hindi ka naririnig, o kaya naman naudlot ang iyong sinasabi dahil iniisip ng iba na tapos ka na. Ito ay hindi dahil sa kawalang-galang, kundi sa marahang pagkalimot ng lipunan sa boses ng matatanda. Hindi madalas na pag-uusapan ito, pero mararamdaman mo ang kaibahan. Ang dating maliwanag at puno ng buhay na presensya, ngayon ay tila nagiging anino sa gitna ng mabilis na galaw ng mundo. Ang masakit pa rito, tila ang iyong edad ang nauuna bago ka pa man magsalita. Ang karanasan, ang kwento, at ang mga alaala mo, tila tinatabunan ng ingay ng modernong mundo. Nakakaramdam ka ng lungkot, ng galit, o minsan, ng isang tahimik na pagdadalamhati. Ngunit narito ang totoo, hindi ka nawawala. Ang iyong boses, ang iyong karanasan, ang iyong karunungan, may halaga ito. Maaaring hindi ka agad marinig, pero ang mga taong handang makinig ay nariyan. Huwag kang umurong. Huwag mong hayaang ang katahimikan ang magtakda kung sino ka. Ipagpatuloy ang pagsasalaysay ng iyong mga kwento, ang pagbabahagi ng iyong mga alaala, at ang pagpapakita ng iyong tunay na lakas. Sa gitna ng katahimikan, ikaw ang paalala na ang karunungan at kabutihan ay may puwang sa bawat usapan. Kung ito'y tumama sa iyong puso, mag-iwan ng comment na number 3 sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang bell para sa susunod na mga kwento. Ang pagkipot ng mundo, pagbabago sa araw-araw na buhay. Habang umuusad ang mga taon, mapapansin mo na ang dating malawak na mundo ay dahan-dahang lumiliit. Hindi ito isang biglaang pagbagsak, kundi isang marahang pag-usad, mga hakbang na dati mabilis, ngayoy tila mas mabigat, mga lugar na dati abot kamay, ngayoy tila malayo. Ang mga kaibigang dati bumibisita, unti-unting nagiging abala, may karamdaman, o lumilipat ng tirahan. Ang mga kapitbahay na naging bahagi ng iyong araw-araw, isa-isang nawawala. Ang mga paboritong lugar na nagbibigay saya, nagsasara o nagbabago. Sa simula, ang pagbabagong ito ay tila katahimikan sa background, parang musika na bumabagal. Ngunit habang lumilipas ang oras, nagiging mas ramdam mo ang bigat nito. Kahit ang mga taong dati sanay sa pagiging mag-isa, mapapansin ang pagbabago. Ngunit narito ang isang paalala, ang kalungkutan ay hindi kahinaan, kundi patunay ng pagmamahal. Ang pangungulila ay senyales na pinapahalagahan mo ang mga nawala. At kahit na ang mundo mo ay tila lumiliit, may puwang pa rin para sa bagong koneksyon at kasiyahan.
Hindi kailangang malayo ang marating upang maramdaman ang saya, maaaring ito ay magmula sa simpleng pag-uusap, sa muling pagtawag sa isang matagal ng kaibigan, o sa pagbisita sa paboritong lugar kahit pa sa kabilang kanto lamang. Kung ikaw ay umaabot pa rito, i-comment ang number 4 sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang bell para sa iba pang kwento. Ang pagkipot ng mundo, pagbabago sa araw-araw na buhay. Habang umuusad ang mga taon, mapapansin mo na ang dating malawak na mundo ay dahan-dahang lumiliit. Hindi ito isang biglaang pagbagsak, kundi isang marahang pag-usad, mga hakbang na dati mabilis, ngayoy tila mas mabigat, mga lugar na dati abot kamay, ngayoy tila malayo. Ang mga kaibigang dati bumibisita, unti-unting nagiging abala, may karamdaman, o lumilipat ng tirahan. Ang mga kapitbahay na naging bahagi ng iyong araw-araw, isa-isang nawawala. Ang mga paboritong lugar na nagbibigay saya, nagsasara o nagbabago. Sa simula, ang pagbabagong ito ay tila katahimikan sa background, parang musika na bumabagal. Ngunit habang lumilipas ang oras, nagiging mas ramdam mo ang bigat nito. Kahit ang mga taong dati sanay sa pagiging mag-isa, mapapansin ang pagbabago. Ngunit narito ang isang paalala, ang kalungkutan ay hindi kahinaan, kundi patunay ng pagmamahal. Ang pangungulila ay senyales na pinapahalagahan mo ang mga nawala. At kahit na ang mundo mo ay tila lumiliit, may puwang pa rin para sa bagong koneksyon at kasiyahan. Hindi kailangang malayo ang marating upang maramdaman ang saya, maaaring ito ay magmula sa simpleng pag-uusap, sa muling pagtawag sa isang matagal ng kaibigan, o sa pagbisita sa paboritong lugar kahit pa sa kabilang kanto lamang. Kung ikaw ay umaabot pa rito, i-comment ang number 4 sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang bell para sa iba pang kwento. Ang katotohanan sa likod ng pagtanda, lakas sa pagyakap sa realidad. Narating na natin ang pagtatapos ng ating paglalakbay sa limang mahihirap na katotohanan na dumarating paglampas ng edad na 80. Sa bawat yugto, nadama natin ang bigat ng pagkawala ng koneksyon, ng sigla, ng kasiguruhan. Ngunit higit sa lahat, natuklasan natin ang di matitinag na katatagan na nasa loob natin. Ang pagtanggap sa mga pagbabagong ito ay hindi nangangahulugang pagsuko sa kahinaan. Sa halip, ito ay pagbubukas ng mga mata at pagbubuo ng bagong pananaw sa buhay. Sa bawat pag-urong ng mundo, may puwang para sa mas malalim na ugnayan. Sa bawat pagbagal ng katawan, may pagkakataon para sa higit na pag-unawa at pagmamahal sa sarili. Kung may isang bagay kang babaunin mula rito, ito ang paalala na hindi ka nag-iisa. Sa bawat tahimik na sandali, sa bawat hakbang na tila mabigat, may iba ring nakakaranas ng parehong paglalakbay. At sa pagbabahagi ng ating kwento, nagiging ilaw tayo sa isa't isa. Kaya bago mo tapusin ang video, i-comment kung alin sa limang katotohanan ang pinakatumimo sa'yo. Ano ang plano mong gawin para harapin ito?
Ang iyong karanasan ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin ang subscribe button at i-turn on ang bell para manatiling konektado sa mga susunod na kwento. Ang iyong suporta ang nagbibigay lakas sa amin para ipagpatuloy ang pagbibigay kaalaman at inspirasyon. Sa pagharap sa katotohanan ng pagtanda, huwag nating kalimutan, ang edad ay hindi sukatan ng halaga, kundi karunungan na ating naipon. Salamat sa pagsama sa amin, at hangad namin na magkita tayong muli sa susunod na kwento.